Hi mga f- ay, ano ba yan? Hi mga frennies! So ngayon ay magluluto na naman tayo. Of course, nandito tayo sa bahay. So tayo ang cook, cook, cook! At dahil nga maraming natirang kanin at mahal ang kilo ng bigas ngayon, kaya kahit tanghali ay magsasangag tayo. Sasangag tayo. Kunin lang natin siya dito sa ref. Ayan guys. Napakarami. Napakarami. Kaya isasangag natin siya kaysa mapanis siya. Diba? Kaysa masira at hindi siya mapakinabangan. Isangag na lang natin siya kahit tanghaling tapat, kunwari breakfast. So, dyan muna kayo at maghihiwa tayo ng ating mga gagamitin. So, ito, meron na tayo ditong mga bawang. Kailangan, napitpit ko na siya. So, iaano na lang natin siya. I-minced. Minced. Kailangan na lang natin siyang durugin, durugin, durugin. Tadtadin, ganun. Yan. So, tinatadtad ko siya ngayon. At kumukulo na yung, yung ating sinaing. Nagsaing ako, pero magsasangag pa rin ako. Kasi, nandito yung mga kabataan sa amin ngayon. So, sa halip na magsaing ako ng marami, nagsaing ako ng konti, pandagdag, tapos yung sinangag nila. Ayan. So, ready na yung ating garlic. Ready na yung ating rice. Na mekos-mekos na natin yan.
Ma.
So, lalagyan natin siya mamaya ng eggs. And then, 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 lalagyan natin siya ng Knorr Liquid Seasoning Original.
Ma, ano tawag?
Ano ba yun?
Ano tawag sa tubig?
Water! Tubig! Yan. Tapos ngayon, nandito na yung ating kawali at magsisimula na tayo magsinangag. Sangag. Okay? Cooking oil. Sandok. Okay? Sabi mo kay daddy. Luluto ako eh. Naluto ako eh. Garlic. Garlic.
Muna kayo, kita muna kayo. Hmm. So, nilagyan natin siya ng egg. Yan o. Nilagyan ko siya ng egg. Hmm. Hindi ko alam kung bakit ko siya nilagyan ng egg. Pero nilalagyan naman talaga ng egg ang ano yun. Tapos, pagkatapos ng egg, lagyan natin siya ng ping! Magic sarap. Yum, yum, yum. Para, ay, mabuksan. Lalagyan natin ng magic sarap. Magic. Yum, yum, yum. Ping, ping, ping. Yum ko. Yan. Yan. Kasi, para magic, para sumarap. Yan. Tapos, mekos, mekos. Mekos, mekos ni isang. Mekos, mekos, mekos. Okay. After nito, ilalagay na natin yung kanin. Diba? Nagluluto pa lang ako, busog na ako. Lagyan na natin siya dito, mga friend. Woo! Yan. Yan. Tapos halu-haluin. Diba? Ang dami. Haluin ko lang ng maayos, no? Yan lang kayo. So, lalagyan din natin siya ng betchin. Bibetchinin natin sila. Yan. Yan.
Kami.
Oh, yan. Lalagyan natin ng betchin. Tapos, pagkatapos ng betchin, lalagyan din natin siya nito. Sabor. Otay! Otay. Okay. So, tapos na natin siyang lutuin. At hindi akong lamok. Kukunin na natin siya. Ito na siya. Lagyan na natin siya dito kung saan natin siya kinuha. Para bukod sa nakatipid tayo sa bigas, nakatipid din tayo sa hugasin. Ay, ang sarap ng amoy. Pwede na ako magtayo ng tapsilogan. Okay, okay. Finish. Tikman natin, guys. Mm. Siyempre masarap. Kasi ako nagluto. Diba? So, yun lang. And, ito na ang ating finished product. Charan! Ito na siya. Hintayin na lang natin yung mga kasama natin sa taas. At tayo ay kakain na. Diba? Ayos, diba? Okay. Let's just wait for them and bye!